Paano kung isang gabi, makita mo ang isang tuta, halos 3 buwang gulang pa lang, pero malaki na para sa edad niya, kulay brown, at may mga matang humihingi ng tulong, nakabitin sa pader, nakagapos ang mga paa, at may tape sa bibig? Anong gagawin mo? Itutuloy mo lang ba ang paglalakad o hihinto ka para iligtas siya? Ito ang kwento ni Max, isang tuta na halos mawalan na ng tiwala sa mundo. Pero sa huli, pinili pa ring magmahal muli. At ito rin ang kwento ni Ben, isang 32 taong gulang na ordinaryong Pilipino na may pusong handang sumugal at lumaban para sa isang buhay na nasa bingit ng kamatayan. Sa isang tahimik na barangay sa Pilipinas may isang bagong tuta. Malaki siya, kulay brown, at napakalambot ng balahibo. Ang pangalan niya ay Max. Noong una, masaya siya. Bawat umaga ay isang bagong pakikipagsapalaran. Bawat hapon ay puno ng laro at tawanan. Pero hindi alam ni Max na ang masasayang araw na iyon ay malapit ng magwakas. Hindi niya alam na mapupunta siya sa maling mga kamay. Ang unang amo ni Max ay isang taong malupit at madaling mag-init ang ulo. Araw-araw, imbes na malambing na salita, puro sigaw ang naririnig niya. Araw-araw, kahit wala siyang ginagawang masama, laging may palo, laging may parusa. Ang dating masayang mundo ni Max ay napalitan ng takot. Ang bawat anino ay nagiging banta at ang bawat pagtaas ng boses ay nagiging dahilan para manginig siya sa sulok. Hanggang sa dumating ang isang gabi, ang pinakamadilim na sandali sa buhay ni Max. "Isa kang walang kwentang aso!" sigaw ng kanyang amo. Hinila siya nito ng walang awa. Itinape ang kanyang bibig para hindi siya makatahoy. Tinali ang kanyang mga paa para hindi siya makatakbo. At pagkatapos, parang isang basahan lang, ibinitin siya sa pader sa gilid ng kalsada. Nanginginig si Max. Umiiyak. Hirap na siyang huminga. Habang nakabitin siya roon sa dilim, sa lamig ng gabi, akala niya ito na ang katapusan. Wala nang pag-asa. Wala nang tutulong. Ngunit sa parehong gabi, habang pauwi si Ben mula sa trabaho, sakay ng kanyang motor, may isang bagay na pumukaw sa kanyang atensyon. Sa ilalim ng nag-iisang ilaw ng poste, may nakita siyang kakaibang bagay na nakabitin sa pader. Noong una, inakala niyang basura lang iyon, isang sakong nakasabit. Pero nang bigla itong gumalaw, nanlaki ang mga mata niya. Hindi ito basura. Aso pala, isang asong naghihingalo. Dali-dali niyang itinigil ang motor. "Diyos ko po," bulong niya sa sarili habang tumatakbo papalapit. Maingat niyang ibinaba si Max, tinanggal ang tape sa bibig nito at niyakap ang maliit na katawan na halos wala ng malay. Ramdam niya ang mabilis na tibok ng puso ng tuta sa kanyang mga braso.
"Ligtas ka na, nandito na ako," sabi ni Ben, nanginginig ang boses sa galit at awa. "Ligtas ka na." Agad dinala ni Ben si Max sa pinakamalapit na veterinaryo. Ginamot ang mga sugat, pinakain at inalagaan. Ang unang gabi ay kritikal, pero lumaban si Max. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti siyang lumalakas. Sa bawat araw, ang maliit na bahay ni Ben ay napupuno ng pag-asa at pagmamahal. Ang dating takot sa mga mata ni Max ay dahan-dahang napapalitan ng tiwala. Lumipas ang mga buwan. Ang dating maliit at payat na tuta ay naging isang malaki at malusog na aso. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagmamahal na natatanggap niya mula kay Ben, may isang alaala si Max na hindi kailanman nawala. Ang amoy ng galit at takot mula sa kanyang dating amo. Isang bangungot na paminsan-minsan ay bumabalik sa kanyang pagtulog. Isang gabi, tahimik ang buong paligid. Mahimbing na natutulog si Max sa paanan ng kama ni Ben. Ang tanging maririnig ay ang banayad na pagaspas ng hangin sa labas. Ngunit bigla, may kakaibang amoy na pumasok sa bintana, isang amoy na pamilyar. Amoy ng panganib. Amoy ng nakaraan. Hindi nila alam, sa labas ng bahay, tahimik na gumagapang sa bakuran ang dating amo ni Max. Pero ngayon, hindi na siya bumalik para sa aso. Bumalik siya para magnakaw. Biglang nagising si Max. Tumayo ang kanyang mga balahibo. Hindi siya tumahol. Sa halip, naging alerto siya. Naalala niya ang sakit, ang takot, ang gabing iyon na halos ikamatay niya. Ngunit ngayon, may iba na siyang nararamdaman. Hindi na lang takot. Ngayon may tapang na siyang ipagtanggol ang kanyang bagong pamilya. Woof! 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 Isang malakas na tahol ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Mabilis na tumakbo si Max patungo sa sala kung saan pilit na binubuksan ng magnanakaw ang pinto. Pagkapasok ng lalaki, agad siyang sinalubong ni Max. Pero hindi ito ordinaryong laban. Mabilis kumilos ang magnanakaw at may dalang patalim. Sumugod si Max. Umiwas siya sa sipa at muling umatake. Tumagilid ang mesa, bumagsak ang lampshade. Ang buong sala ay naging isang battlefield. Isang laro ng tapang at instinct. Nagising si Ben sa ingay. Nakita niya ang eksena at nataranta pero hindi siya nag-atubili. "Max, mag-ingat ka!" sigaw niya habang tinutulak niya ang magnanakaw palayo. Dahil sa lakas ng ingay, nagising ang mga kapitbahay. Agad silang tumawag ng pulis. Hindi nagtagal, dumating ang mga autoridad at nahuli ang magnanakaw. Nang humupa ang lahat, doon nila nakita si Max. Sugatan, pagod, pero nakatayo pa rin. Ang kanyang mga mata ay puno ng tapang at hindi matatawarang pagmamahal para kay Ben.
Duguan at nanghihina, humiga si Max sa tabi ni Ben. Niyakap siya ni Ben ng mahigpit. "Huwag mo akong iwan, anak. Nandito lang ako," bulong ni Ben habang hinahaplos ang ulo ng kanyang bayaning aso. Lumipas ang ilang araw sa vet. Isang umaga, dahan-dahang iminulat ni Max ang kanyang mga mata. Ang unang bagay na nakita niya, ang mukha ni Ben nakayuko sa kanya. May mga luha sa mata ni Ben, pero nakangiti siya. Isang ngiti na nagsasabing, "Salamat! Ligtas ka na, anak ko." Gumapang si Max papalapit. Mahina pa, pero bawat kilos niya ay puno ng determinasyon. Ipinatong niya ang kanyang ulo sa dibdib ni Ben. At sa sandaling iyon, ang kanilang ugnayan ay muling nabuo. Isang koneksyon na hindi na kayang sirain ng kahit anong sakit ng nakaraan o takot sa hinaharap. Ang kwento ni Max ay isang paalala na ang tunay na pamilya ay hindi laging nakabase sa dugo. Ito ay nabubuo sa pagmamahal, sa pag-aaruga, at sa tapang na handang ipaglaban ang isa't isa. Ang mga hayop tulad ni Max ay may puso. At minsan, ang pagmamahal na kaya nilang ibigay ay higit pa sa kaya nating sukatin. Ngayon itatanong ko ulit sa iyo, kung nakita mo si Max noong gabing nakabitin siya, anong gagawin mo? At naniniwala ka ba na ang mga hayop ay may kakayahang makaramdam ng emosyon na mas malalim pa kaysa sa kayang ipaliwanag ng mga salita? Salamat sa panunood. Kung mayroon kang katulad na kwento, i-share mo naman sa comments sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento.